Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Binot. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Binot.
Kini akong problema bahin sa among silingan nga akong gipakuyog sa among lakaw ba. O kung ano na problema ko ani, ingon mo ani ang nahitabo.
Pre Binot!
Uy, kinsa man eh?
Pre!
Musila man is mo no si pare imok.
Pre!
Dali pre, sorry mo dali pre. Sorry mo dali dayon.
Ya, Pre, si Pare Pedro, dali pre, Pedro.
Dali mo pre.
Dali, dali.
Dali dali dali.
Pre. Ay, Pre Pedro ba? Ay, mato. Ari dali, Pre Pedro. Dada na yung sista kay.
Dali dali dayon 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 dayon.
Ah, dali, Dali, Pre Pedro.
Kani na may da kay Oh.
Ah.
Dali.
Pre, pre. Bida.
Oh, kani kay gikan pa man ka ni Sliti kani.
Kaliti.
Gikan pa ni sa Sliti.
Ah, dili, dili kasi gikas liti. Ah, kuan pre, gikan ka, giari ka na mo kay may daming bala niya sa pre imok. Gikan gid siya liti.
Mo lagi oh. Wow, bilib ko ninyo da. Inyo di kong gibisita no.
Oo. Hinangga mo ka na mo. Kuyog mi Pedro para mo siya chata dito.
Oh.
Diri ba diri?
<laughs> Ya.
Kata dito dire.
Diri. Ah, unsa man, ha? Nya unsa man? Pugahon ta na yun eh.
Oh, oo ba? Sige, sige, sige. Magkuha ko baso ha. Ah, Oh.
Pedro. Kay inumin no.
Imo pre, imo pre.
Kanta tag katong kanta sa Pasko ba Pedro?
Pasko, pre? Oh, sige lang.
Katong kanta ni Doy Max Urban.
Doy, doy, oh.
Oh, katong Paskos Binilanggo.
Oh, okay.
Ilarga.
Bay, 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 siguro, sige lang.
Eh,
Ha, ilarga.
una.
Gikan sa presohan, miuli ko sa akong ginikanan.
Kanan.
Ni karong Pasko, ako
Nahibulong kaayo.
Kay si tatay nanay, sila wa man di ay malipay. Ako sila nga giingnan kung ano ba unsay hinungdan. Bakod pa ni nanay Busay, dako kayong among pagmahay.
Oh, no, patasan, pre, patasan, pre.
Imong pagpuga, kami duha ay nabalaka. Kamasayon ng antos mis magalisod. Nagmahal ang palaliton, maayo pagbilanggon. May mo balik pala
Mobalik ko sa bilangguan kay dito libre ang tanan. Gwardyado pa
Pinoy anan. Kami si nanay nimo, kung mahimo ikuyog na lang. Aron basta ang among utang. O Merry Christmas na lang. Sa bilangguan undo ay kabalaka daghan og dugo. Sayo tanang pamatyon sa saya ko isuko pa og dili mamatay na ay panty sa imong nanay. Duha na ka tuig way laba, baho kayong patay.
Merry Christmas na lang
sa mga Bombay nga tigpautang, sa mga silingan nga dagkong agtang, liwat sad nako nga palautang sa kapobre na antos, nagsigig kaon sa ginamos, walay ngipon, puros na lang lagos. O Merry Christmas na lang.
May Pasko!
Oh, Masko gani, Masko to bro.
Pasko. Ah.
Yaw labayo dag machinita. Yabaga, yabaga.
Practice naman ito ako. Ay, sakto rin to. Eh.
Yabaga, pre.
Ah, kaning pre.
Okay, pre, pre. Kung sa man, palit ang sumsuman, pre. Ha?
Ah, oo, palit, palit,
Ako, palit,
Ah, ayaw lang, pre, ayaw lang, pre. Si Mari na lang ninyo ang atong sugon, ha? Magpa-adubo ta. Lami kay nang maadubo nga ko asawa, pre. Katong pinalagto ba? Ah, <clears throat> gang!
Ah, gang.
Gang! Mari, hari sa kadiyo, gang.
Yes. Ah, uy, Julio, Julio.
Uy, nag-inom di ay mo din he.
Julio de pre.
Pebrero.
Julio. Ano gino?
Oy.
May buntag mo diya, pre.
Good morning, pre.
Good morning sa di mo diya, pre.
Good morning, Julio.
Julio.
Uy, naa mo di ay. Ha, di mo di dus lus lus.
Kita di ka, pre.
Klaro, ugat ko na mapag ko na kan Diyos. Lus lus lus.
Wala ka Wala ka malimot na Maria.
Di ay ni uy. Wa ano malimot man. Kamura ba ya ang nagngana ng inyong grupo? Nya karon napuno ninyo si Orly, di ba?
Unsa na may?
Unsa na may ngalan sa inyong grupo? Ako ko ako pangutan oh, tulong man mo kabuok.
Tres los los. Tres.
Ah, tarong di ba? Oy, tres los los lagi hapon.
Dili, pre, tres ignorance, pre. Ay,
Ha?
Ah, four ignorantes.
Ignorantes.
Four ignorantes. Kay upat may Pedro na naman.
Oh, ano ba?
Ah, kuyawan matagngan ana. Oy, primero dos los los nya kaniagi og to tres ignorantes.
Ah,
Tres los los.
Tres los los.
Unya upat man may four ignorantes.
Four ignorantes.
Ah, Ah, eh, kadi mo ba na si Pare Orly?
Kasi ko na una ana.
Ay, Pare Orly si Pare sa tingahan mo Binot eh.
Binot, binot, pre.
Pagtaro ninyo pagkatao ko, ano man mo kaila. Asang yabaga gid mo binot.
Ah, sige, sige, sige. Gang, gang. Kining lutuin mi kang sumsuman bang wan kanang lamian gang ba? Ha?
Pagtaro ka na imong pagkatao imong sinultihan. Uy, sa inyong isumsuman.
Naa pa may baboy de ref. Tuloy luto ah.
Unsaon ko man to?
Ah, adubuhan na to gang. Katong pinalagto ni mo adobo ba?
Okay, kana ra.
Oh, kana lang, kana lang.
Lipstick sa ng Petra.
Ha? Sige.
<laughs> Ng Petra.
Uy, sige, sige. Bihata na mo diha, pre ha. Kamu bahala sa diha.
Sige, sige. Ah, sige, sige.
Inyo ha.
Okay.
Pre, sultihan ni mo masawa, pre.
Yeah.
Guwapa na, dakong kilubot. <laughs> Sinabuton ba yun?
Hindot kayo, pre. Hulman ba na mo kaduhan ko?
Ay, ayo.
<laughs>
Kay mo ang lubutan na
Pedro, akit itong imo design, surag kinasultihan ni gato. Ikaw giswerte. Ha?
Dili ko swerte, pre.
Ha, unsa ba?
Siya may swerte nako kay gawas nga gwapo ko. <laughs> Pala hubog pag yun.
Gang, asa ka? Nag-ilis ka?
<clears throat> Mato ko silang para Simon kay mag-practice mi ron.
Practice unsa man?
Practice mi kantas Pasko ba? Kay manaygon mi to.
Unsa?
Manaygon mi to. Oh, manaygon mi og ang among kita, among tigumon aron ini abot sa Pasko, mao'y among gamiton og hikay. Ha?
Oh?
Kita-kita gud ilang pamilya og ato.
Uy, pakuyog ako, pe. May masa kumukanta. Gusto kag sampol? Ha? Gusto ba kag sampol?
Oh, sige, no.
Ang miduon sa langit nga misitla karon dili sa makahayag sa kanato midanag sa lawom kagabion gibanwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kuyo ko, kuyo ko.
Gaya, ikaw na litig gunit sa kwarta ka ha. Ay nalagapilo kanta.
Ay dili ipaapila ko uy para doon na may third voice.
Third voice?
Paapila ko kanta ha.
<laughs> Ah, ako ni.
Apila ko, paapila ko.
<laughs> Mamugos mo yun. Ikaw na litig gunit sa kwarta. Ha?
Ako'y tigunit sa kwarta. Gusto mo kong muapil sa kanta, gang?
<laughs> Sige, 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 apel ka. Pero, <laughs> lip sync lang imo, ha?
Sangan? Bugal-bugal mo ng imo, oy. Hala no. Gibangan ka na kumukanta, gang? O kakahibaw nga 30 na kasinging contest ang akong naapilan?
Nya, daw ka.
Kausa, third.
Oh, pila mo contestant? Turo makbok?
Ay, tulo ko taon. Sobra magay 20 ka buok, 26 magay ka buok.
Awards. Ra niya na third ka?
Oo, kay ang 23 ka buok pulos man na disqualified.
Ano?
Pareha ra magikanta tanan.
Ano sa mga kanta?
Katong Always Remember Us This Way. Nya wa man di ay ka-remember sa lyrics ang 23 ka buok na disqualified. Nya ako kay nakasakumang ko, mao to, anada ako, ka third ko. Ako ko kanta ka nga ako third voice, gang.
Oh, usa man, mukuyo ka o di na lang.
Sige na lang uy.
Recorded by Splander Gaming.
Mamugos na ako asawa nga mukuyog sa mong panaygon. Kay lagi, sali kay siya sa iyang kaugalingon basta kinantahay na. Manghambog na ba dayon nga third kuno siya? Unya to.
Oh, ay ka niya pil ka ba
Ay ako lang third voice, pre.
Karnerong sipsipan,
Ang tanong sa kaumahan. Ano
Lundot ka Mo kay atong hahalaran.
Gang, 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 gang.
Say halaran.
<laughs> Gang, nasabot na ha? Ha?
Ah,
Ano naman?
Sa sabot na to ganyan ba? Sabot. Ah, pre, asan pre Simon?
Ato arko pa sista taon, Pedro, iya man kuno pahulman niya sista. Ano ray? Siya na nang dong. O kuyo ka po si Pedro, draw.
Oy.
Oh, dali, dali.
Prison! Ah, bida. Unsa man kang galinggin man taon ka?
Kapoy, ano niya? Uy, ano
Galinggin man taon ka nga.
Pre, Oh, pre, nalagi ka.
Padong re.
Yes!
Kuya ka, Praigo na mo, ah.
Third voice, yes. Third voice ko ninyo.
Naigon yun mo. Kuya ka.
Mao gani, third voice ko, apil ko.
Ay, samot, samot.
Ay, ay, malakaw na. Dugaya na to ane.
Asan ta naigon? Asan ta magsugod na ni?
Adto ta sa dagko mga ba, ha? Kay siguro medyo dagko kay nag ipanghatag. Kay dakto mo na sila.
Yeah.
Ah, makadungog na sa atong tingog. Ah, masamot na. Maikog lang gamay ra ilang ihatag.
Sakto jud kagang, labi nag makadungog sila sa third voice nako. Basta una-unaan ninyo Yes.
Third voice importante ane.
Kinahanglan ang kinang kanang blending ba? Nindot kita paminaw, dungan gyud kanang way mauwahi dungan gyud ha.
Okay.
Remind ko na ninyo pirmi.
<laughs> Sige, sige, tana. Paita ni. Lakaw na ta.
Tana, tana.
Huwag na tayo magian nga dakong bahay. Ato lang labayan kay <laughs> labayan niya tag mga butang. <laughs> Atong grahan magkanta na yun.
Awa jud kay klaro ka agian unsa man gyud. Kanang mga lagko nga bayang atong atuoy.
Ay,
Ah, daygunan ba, daygunan? Okay, let's go.
Okay, let's go, let's go.
Basta na ay.
Dali na, dali na, dali na.
Basta na ay.
Go na, sige na.
Basta na third voice. Third voice ko timan, third voice ko.
Dali na.
Tana, tana.
Ato na.
Perti yung malugunan ni asawa. Gingnan ako nga lip sync lang iya, ha. Mukanta ko siya. Mo third voice gyud. Mao nga nanganta nami sa unang bahay nga among gidaygunan. Niya to.
Kini pre, kini pre, kita ko dako ning bahay pre. Ya, makita ra sa sutik mo puro malanggit.
Sige, sige na. Unsa may unahon na tong kanta na to? Unsa may una?
Kato paspas.
Oh, katong Tagalog nga paspas.
Ayaw na, uy. Mingaw kay palibot, oh.
Bitaw, mingaw
Katong hinay nga bugnaw paminawon ba? Nindot na. Para ma-feel nila.
Unsa ka Unsa ka taha mare, ha?
Ah, kuan katong kuan ka ng Pasko na kutsinta.
Unsa ka kanta na?
Pasko na kutsinta.
<laughs> Ana siguro na mare. Pasko, Kutsinta.
Pasko na, sinta ko.
Ay, dili na lang, lahi na lang, lahi na lang.
Ah,
Kato na lang. Fall on your knees. Oh, hear the angel. Kinsa maron, ngano na may irog ko ng practice pag Kato na lang, fall on your knees, dali na.
Matay di ba ka mayabang mare?
Mo katawa mo.
Inanahala yung tigo mare ha. Katupol or yun is lang.
Oh, ano to?
Sige. Unsa title na?
Third voice man. Kuan kanang Hear the Angel Voices.
Usay po ye, kata ko.
Oh, Holy Night man na.
Ah, Holy Night na. Ah, okay.
Oh, Holy Night.
Kana, gani.
Kana, night. The third voice mo. Sige na, sige na.
Sige, sige.
Uy, kaya sa ninyo. Uy.
Ah, sige. Ah, divine title na di na.
Divine, di ay.
Oh.
Aw.
Oh,
Uy, pataka na mo duha. Uy. Dili mo na mo title, pataka mo duha. Uy.
Usa to pre, pre, usa to pre.
Sige lang, balik, balik lang.
Holy Night.
Are you?
Holy Night mga dili mo title.
Sige.
Amo na. Sige, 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 larga, larga, larga.
Okay, okay. Sige, larga.
Sige.
Ano? Ah, dong, dong, ari dong. Sige.
Holy night.
Oh, Holy Night, ge.
Oo.
Ge, larga. Ge, larga kidungan tatanan kay pero tanan tagtar. Ready? One, two, three.
Oh,
Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth.
Oy, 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 oy. Ayaw biya kay naay nagtinuhuan.
Bungot sa ito'y.
Bungot sa ito na unsa. Ah, Brad, ano yung marigo sa inyo, Brad?
Ah, eh, bago pa kong nagpa-convert sa kong tinuhuan, Brad. Oy, huli-huli ako tinuhuan.
Huli-huli ko naman eh.
Pagkapidot, ano yung klaro.
Malasa biya kalakaw ay.
Malas, Malas,
Ang tinahag daw. Pulos man ni Rado mga bayad ri.
Iya, taguli, pre. Iya, taguli ni
Sige manguli uy, gamay pa kita kita uy, ubalik abot 20.
Unya, sao man ang pulos man ni Rado bay. Nay.
Ito ko ro marigo sa
Abli pa kaganina karon ni Rado may inuwan.
Ay, nay, usa ka bay, oo, kanagang ba? Abli pa man, nga nasa gawas ang tagbay. Nagpungko sa may pultahan. Dali, dali, dali. Ako'y diskarte ha. Kinahanglan na atay i kuan sa Natay opening, opening para
Opening, opening.
Oh!
maminaw. Ayo sa dilin anak kanta man na opening baka na storya ba.
Ah, sige.
Dali, dali, ato ato dali, dali.
Dali, dali,
Ako'y intro ha.
Ah, sige.
Syaro di ni mo hatag og dako-dako.
Sige.
Ninduto gyud nato atong panta. Third voice ko ha.
Larga.
Kalimutan na third voice.
Oh, nasa third voice.
Larga.
Puspos ko na ng sister.
Eh, saba ko na unsa mga. Tema, tema mo intro sa ko, mo intro, intro ko.
Sige.
<clears throat> Maing Pasko tagbalay. Aniya ang pundok sa Manaygunay muawit alang sa Pasko alang kaninyo. Merry Christmas.
Okay.
Intro na yun, intro, intro ba?
Okay, intro do. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
May Pasko, Nay.
Para pa pam pam.
Feliz Navidad.
Para pa pam pam.
Murag madaog, madaog sagdan.
Oh, sirman yo felicidad.
Ah, day, day, usba day Delia, usba amre.
Feliz Navidad.
Ah, sige. May Pasko. Nay, nakadungog kas among kanta, Nay. Nindot kayo, Nay, no. Ah, blending kayo. Third voice mo ko ato, Nay. Bungol Tingwang.
Third voice din, Nay.
Sige, mo yang
Nay, maayong gabi diha, Nay. Nindot kayo ang among kanta, Nay, no.
Ah,
Blending mi, Nay, blending. Ali, Nay. Third voice ko ato, Nay. Nindot na isa. Nindot, no. May Pasko, Nay.
Oy. Unsa to?
Nakadungog ka sa among kanta, Nay. Giganahan ka?
Aha.
Nakadungog ba ka sa among kanta? Giganahan ba ka?
Ay, ko nga ni kandahan ha.
Oh.
Para krakan ta mo ron.
Oh.
Dili ni bay. Tuta ni sa mga rebelde. Ako si Commander Wakwak. Ha? Pamalbalo tanuno, muray inyo.
Si Bata ta kay murag migaw.
Migaw.
Oy, migaw sa tango.
Tango.
Bayas ka!
Pre, dito muli eh, pre.
Muli toy. Klaro yan ito panaygon. Wala mi, wala mi.
Ayaw mo pag-surrender. Uy, naunsa man mo, uy. Uy, mga wajud mo yung mga
Okay kay third voice, okay kay third voice bro. Second voice ug melodiya. Wala mi, wala mi.
Dili, uy, wa man may fighting spirit. Uy, manay kung ganit kinahanglan puro tas pasensya.
Daw sa
Mohatag sila nato og dili. Basta kay namasko tas ila. Mohatag raman na sila. Unya, pre, pre Remok, ikaw ba ikaw may ikaw gyud ikaw may gitarist, abtik sad ka. Hindi ko man Lagi siya lagi.
Ikaw may gitarist.
Karon kay itong third voice niya. Okay na to.
Hindi ko man ako sulti, in kada inig intro na ako. Wa gyud atras ay magkinaunsa magkinaunsa padayon lang gyud ta. Sista ka na.
Sige, sige, mauna, mauna,
Sige, sige, sige.
Kana ay, kana ay.
Bro, mauna, bro.
Way atras ay.
Kana kana kanang bahay dako dako sa naay. Kwartahan gyud ang tagiya anak kinaagoy gate ang bahay. Unya timing sad kaayo kay Abli. Tara ta manuta. Awa na intro ha, diretso na ta.
Ah, sige.
Kanta dayon unya na lang adlib inighuman sa kanta, okay? Way atras ay ha.
Eh, sige, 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 sige.
Kana tana.
Sige, last na niya.
Hinot, unsa man?
Di bugit ni muhatag, muli na kita ha.
Muhatag lagi na basta ikaw pre. Steady lang gyud, tiwasa gyud ang duyog, tiwasang duyog gyud ha.
Pre.
Ah, sige, sige, pre, sige.
Duyog nimo pre ha.
Okay, tana dali na manuta dali abli man gate.
Gigi, gigi.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Okay, di ta makiha ni pre. Di sung tagsul ni way pananghit.
Ah, dito makiha.
Eh, dili lang ko suluyo ninyo eh. Ngit pagid kayo.
Unsa ba mo logic, logic, gamita ang logic.
Gamita ang logic.
Unsay logic dili?
Kabugo sa ninyo. Uy, kana kay dunay gate. Ang purpose ana, gisira na para safety ang namuyo. Pero Pasko man ron, nahibaw na sila nga daghan ang manaygon mo nang giablihan na nilang daan para sa mga manaygunay.
Oo ka.
Oh, sakto ba na, Mare?
Mo nga sige na, uy, intro dayon para makabira ta intro.
Ah, sige, sige. Pero Mare, basig simba ko lang ba?
Ay, sus, uy, ay biya, stay put ka lang. Ikaw magda, ikaw ka na nadasista da ra jud ka ha, magkinaunsa man gyud gani ay gyud pagbiya, okay?
Bro, anara gyud ka dira. Okay.
Diya ka, Dro.
Okay, Mare, anara ka dro.
Sige na, ready na mo, ready na, ready. Intro, intro, intro.
Ang Pasko ay sumapit tayo ay
Ay, pagdagan, ay pagdagan, bro, dagan, bro, stay put, bro. Di lagi na mamasa gini. Ayaw lihok, stay put, stay put, ready. Ako third voice. Ako third voice, third voice.
Kay pero murag nagkailam ko ni Rua parehas man sa mo iro.
Ah, muro muro wa mo gitaw ko no.
Hala, ang iro dong. Hala, ang iro parehas sa ato.
Tay patay pa. Murag kailam ning baya.
Kailan ka ng baya, pre?
Kay murag ang ato ni bay.
Ato. Murag nabalik na matas ato di ay.
Mainit ay!
Ay, moro na tong kita. Pulo sinsiyo, tos 250, lima ta ka buok, tag 50 ra ta.
Yun pre.
Bida, klaro, bida.
Lapaw gid ako kay ako may ako ang nagsista gid ang Pedro.
Oh, bida.
Na second voice mo ko, a third voice.
Ari ko musugot ani kapoy kay bit-bit sista ya ikakuha nako. Ako yung gapoy mo bit-bit men tas Pedro mo bit-bit. Siya bigyan ako bigyan.
Bida, bida, bida. Oy, oy. Bida, oy.
Bahinon tanig tarong oy.
Oh, tarong, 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 tarong. Oh.
Asa na mga pre?
Oh.
Oh.
Bahinom kay tarong, bahinom na tarong.
Ah, bida sa day, di ko palabot day. Di ko palabot day.
Alo, ano
Palabot day.
Unsa?
Unsa?
Ipuspos mo na ni sista taon, dir ba nato, inuwan na nato?
Ano ba, pre?
Ayaw nag... Pagdai, tagay na siya, be, bida. Kay bayan na niya, sista. Ayaw na siya, tagay niya, eh. Be, bida. Tapal ta nila, tapal ta ni.
Ah, kamoy bayan na na, kamoy bayan na na.
Ha? Paano taon? Ida binuang maning imo bay. Ikay nagbuang ko niya. Kami mo pataplon.
Mausod.
Ah, di gyud lahi, lahi gyud kayo lahi. Basta ako amoy dako. Ako amoy dako.
Ah, subagay tayo ni Panaygon.
Ah, kumagin mo yun. Tulungan na niyo. Hoy! Tulungan! Hoy! Tulungan na niyo. Hoy!
Makilo tani.
Muna ko problema kay nakagubot na inuon mi. Unya, gikiha mi sa sista kay mabayaran ko sista ng guba. Usa nang ibayar niyo wa man tan mikita sa among pagpanaygon. Usa may mobato na ni. Dili naman mamayad ang mga kauban sa sista. Kaysa may mabayad ato. Be, kung kamo kuno'y pasultihon, kaysa may angayan na mobayad sa sista nga guba. Kung kamo pasultihon, kansa man gyud binot.
Okay, ang sender nato karong
Si Dodong Binot, Ate Pres.
Binot.
No, simple raman kay ni taon. Ang kambinot nga problema, tapi simple raman nanaygon ra sila niya pag human nga panaygon wa sila kita dos kwenta ra gibahin nila nya reklamo man to yang si Simeon kay siya ko doy nang naghuwam sa sista, abangan pa ko do sista. Nya kay si kwenta man paghatag si kwenta wa man gyud. Lisod man gyud kayo gibunal ni Simon ang kuan.
Ang sista.
Sista da buak karon mao ni ilang problema ron.
Sa bayad.
Oh, kinsa mo bayad sa sista ng ilang hulman.
Manaygon sila sa para Bayad sista.
Oh, panaygon lang mo dong. Nya ka na lagi po sista, tapak-tapakil niyo scotch tape. Namin, oh, ano siya do? Packaging, packaging ma'am no, kanang brown, packaging tape. Oh, ora itak-tapak yun, tingog na magyapon na.
Props na Ang tingog na mas third voice atong nindot ko.
Oh, props na.
Dili magdala mo ka ng tansan bitaw.
Third voice. Piang-piang.
Oh, kanang tansan.
Oh, tansan lagi nga ana, piang-piang.
Oo,
Kanang galang dagko, dugdug ko tumplak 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 tumplak.
Oh, kana, oh, di ba kaldero?
No, maura na oy, di. Dila ta na.
Mura paligis mo.
<coughs> Dila ta na basahan oy kay maura pa yun. Wa Abam, basahan pa na to, bam.
Dito. Kaniya pag aligri ra man ni.
Oh, paligri ba?
Aligri ra.
Dong, gusto pa ka binot patasan gini mo problema ato supayan dong. Ari, ari bam, sa Kita ma'am, ari bam.
Ba, saan, bam? Unsay ato mabasa ani nga kinsay mo abang sista? Asa niya abang?
Sa may abang nga naron nga buak kababaylan gina di kay abang-abang.
Ang kining ilang kaso no kanang ug manaygon gani sila maayo man ilang plano pero ila po tarungon murag malinaw garo mo usahay.
Wa man tarong man to ila ba? Mao gyud to ilang dinaygunan tarong. Ang katulang si ka third voice mo nindot kayo, nindot kayo paminahon.
Kay ang duyog kasalubin sa to ang
Pero wag yun, nang ilang gituan, bago na balhin sa laing relihiyon. Ah, wag yun.
Oh, mas, oh, pero mas maayo sa
kita kayo. Ilang mo piliyon ang ilahang kuanon bam. Ilang daygunan kada kuno mga nindot ka bay. Hangtod nga nabalik lang sila silang ilaha. <laughs> Sa bambe. Ano?
Mas maayo man gud pud unta kining na ang ato ang pagpanaygon, ang ato mga gamit pre sa sista, usa pa nang ibunal-bunal ng mga gamit.
Tansan.
Ang ako sabot nga inyong kaugalingon. Kay gasog mga guba, wala mo'y tulubagon.
Way bayranan.
Oh, ilabi na nga ning inyong grupo nga manaygon mo nya dili migsaktong bahin, mag-inawayay mo.
Unya ko agi sila ilang kaugalingong kuan sista di naghuwam lang taon.
Na may uban nga
Dong para Ibo na lagi dong binot para wa may kuan pagbuhat mo piyang-piyang, pagbuhat mo kuan kanang marakas or di ba tamburin mao ninyong ikuan.
Problema kay gibunal.
Na may manaygon, na may manaygon.
Dukdukon.
Na may manaygon sa gulyat na dili magamit og sista kana Oy, pangdukduk sa mga kuan.
Wa yun. Ah, nagili uban bato ra gali gamiton.
Pero mahisgot ta man eh. Ganahan mo naman manaygon sa probinsya nga murag na istorya ilang papanaygon gulyat.
Ah, nindot kayo. Sa una unsay pangalan
Katong talaan.
Na mas
Mga sa to pastores.
Pastores. Pastores.
Kato mo'y nindot ana paminawon.
Oh, na istorya ba? Istorya yung kaagi. Dili kinaugon ng thank you. Ang bait ninyo, thank you.
Labi na Labi na lang daas da baba sa daan.
Ano naman tayo?
Ah.
Oh. May Pasko, men. Ano lang, mas mahitog taga probinsya gani nga.
Na may basahod na ini kanta.
Kuan Basta na probinsya taga bukid na masag ni syudad kay ang napag-blending nga lang tingog sa duha
Kaliwa naman na ron.
Nindot kay da sa una.
Di ba? Sa duha ra lang kinsa siya. Ano ano ano. Kadiyo ta doon natin ipaambit no. Kung ari ka diri sa Salmo 95 versikulo 1 ngadto sa 2. Dali kamo daygonta ang Ginoo. Mag-awit kita mga balik. Dali kamo daygonta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siyag malipayon mga awit sa pagdaig. Sa ato pa, ang imong pagpamasko, gawas nga malipayon ka nga nag-awit, imo yung pagkita nga nagdaig jud ka pod ning kanta sa Ginoo. Dili kay uban mo while murag walay post katakanta lang. Nga may wala ni kag thank you ang bait ninyo. Oo.
Kanta niya mo ingon nga.
Nagili mga bata, ati Pris mo kanta. Maglipay kita, nining panahon na, ano sakyanan ba? Kay na tao na, si Jesus nga manunubos, siya gidamagan.
Ha?
Inapagan sa di ka may.
Ako gingon, hoy, di na damagan, danagan, danagan, dili damagan.
Wala kalibutan mga bata.
Wa kalibutan, usbanan niyo yung na gidam aga, dili gidam gidanagan.
Ang mga bata ang ilang madunggan ba mo ilang ilang di damagan to ilang.
Oh.
Parehagod na ako.
Kaya ang
Inyo gi badamagan Ginoo. No.
Parehagod ako gamay pa ko.
Ano sa
Kanta na ko kanang Lon Lon bread.
London Bridge man di ay na.
London Bridge maginaw. Bisa sa mo ate Pres, Inig sayaw, di ba?
London.
Sayaw
Oo, London Bridge is broken, Broken down.
Oh, broken down,
Ay, kabuangan niya. Karon pa ko na kaga. Hala, oy, London Bridge.
Lunlun ni kada zona.
Oh, London na ay, wa.
Bata pa mi.
Pardo di ha, basa ka na kay usar ko ng pardo.
Yeah, my fair lady.
Oh, my fair lady.
My pilasi.
Ah, pilasi amo, my first lady.
Sa?
My pilasi. Amo to sa taon ni Yo.
Pilasi?
Taka lang mi.
Nay, ay manaygon ko yan. Eksakto lang nga kasadya ni Taknaang. Taknaan.
Kasadya.
Taknaan.
Takna.
Ilo, ilo kasadya ni Taknaan.
Lagi di lagi ko anti lagi sa sila ka.
Pareho na sa igampo mo kami makasala. Ano ko igampo?
Ha?
Igampo. Ah, Santa Maria, yan ang sa Diyos, igampo mo kami makasala.
Iampo naman na.
Klaro kayo kung sa ba
Iampo naman na.
Lagi iampo lagi na ba pero ang uban igampo yun, iampo ra na siya.
Balik ta.
Eh, balik ta.
Oh, og mamasko gani ka mo kanang naang mas maayo sa akong nang giingon nga bisag unsa inyong mga gamiton ba gawa sa sista kanang inyo lang kaugalingon kay panglitag maguba wala may tulubagon.
Bitaw, tinuod na.
Oh, unya mamasko ka mo unsa mapakabahin nga mag-away man pud mo.
Kwintar ba gamay kayo.
<clears throat> Pila ilang kita?
Dos kwinta.
Pila sila kabuo?
Lima.
May na lang.
May lang sa dinuon.
Uy, kani ato gani naay manaygon kami mga bata pa tagaan mig saging.
Oh.
Bahinog pa damo mga saging.
So na, Kadang kindi.
Saging, saging ba kanang hinog.
Oh.
O, Kanang adto gyud sa bukid ug manaygon ka kay nakamatikod ko sa amo na ay manaygon iatol nila nga fiesta o di ba na ilang birthday iatol nila.
Oh.
Kapurti kataon kita.
O pero nindot man gud pa.
Naboy manaygo na ti pres nga kanang manay manaygo na pay tigkuha sa mga hinayhay mga
Dapat awan.
Oh.
Kana mga itlog.
Pagkaran Ang manok isod sa kanang sako di naman mo tingog bisod saon pa.
Mao ba?
Mao ba?
Oo, di na mo tingog. Bisa baduklon pa na yung manok ta isod sako di na tingog.
Basta isod og sako.
Sako. Oh, di gyud na magtingog. Di magsabong.
Nga naman.
Wa mut ngano na sila.
Wa sila grasya nga na pagpamasko mao.
Sa tawas nag-away mas lang mo nang magbungol sila.
<laughs> Wala kay wa sila grasya ng pagpamaskuhalan.
Wa lagi way grasya na. Way hinungdan.
Ay wa uy, hinanggaw na binuang na ko nagugban.
Ay, hala bam.
Nahala oy.
Final bam.
Kato na masko ko kinanting ako.
Ngano man?
Hindi ako nilituloy ko likod sa may pultahan.
Ano yan siya?
Siya. O, kantahan niyo.
Gunita sa di.
Ah! Tama ko nun. Salamat ako na dito naman nun.
Kuna ko ang puzzle tihon.
RM.